Guys, good morning guys. Samahan nyo kami guys ha. At ihatid namin yung anak namin sa kanyang eskwelahan guys. Driver na natin ngayon guys, yung ina.
Hi guys, good morning.
Oh, ito guys, oh, apo ko guys. Ihatid namin sa kanyang school guys. Apo ko pala, anak. Sabi ko, sorry guys, nasabi ko anak. Si Wayne. Okay. Nagbibiyahe tayo ngayon guys, papuntang sentro ng Carcar.
Pero ang kasya daghan kay dahon pa.
Oh, kasya.
Pangilis siya.
Pangilis, bago may pangilis ang kasya. Nindot yung kasya ninyo. Makuha ni kasya din sa Carcar. Makuha na yun. Mao yun isahin nga na sa Carcar.
Hindi, pero
Nakailangan sa kasyahang dagko kayo niya. Ni pwede ni nga ni.
Wa na na. Karaan sa
Yung mga kasya namin dito guys, centuries old na. Ilang naka-century siya guys, ilang century na ito. Pero siguro maapektuhan ito sa road widening project ng gobyerno guys. Sayang itong mga kasya na ito guys. Ang lalaki pa ng mga puno ito. Pero pag paano guys, development na, progress na, wala na. Parang matatanggal na itong mga kasya nito guys. <clears throat> Pag kanyo na progress na ang pag-usapan. Kasi kailangan i-widen ng kuan nito guys, ang daanan kasi 2 lanes lang ito. Dapat siguro mga 4 lanes para hindi masyadong traffic. Kasi traffic dito sa amin guys, lalo-lalo na sa araw ng Sabado at saka Linggo. Oh, dito naman sa parte na ito guys, oh, mga nara naman ito. Daming puno ng nara dito guys. Yung iba wala na, pinutol na dahil sa widening. Oh, ito mga nara ito guys. Nung una, ang dami nitong puno ng nara, magkakabilaan guys. Pero ngayon apektado sa kuan, sa widening, road widening project ng gobyerno guys. Pero dapat lang, kailangan talaga widen ang kalsada dito guys. Dahil masikip, magka-cause ng traffic.
Malapit na tayo sa sentro ng Carcar, guys. So, dito na tayo. Pala sa sentro ng Carcar ito, may metro kami dito, guys. Oh, super metro. Oh, yun sa malayo, guys, yung City Hall namin. Carcar City Hall. So guys, andito na kami sa kuan, guys.
Ay, Erwin na.
Sa plaza, old plaza ng Carcar, guys. Oh, ito rin ang kuan, old City Hall, ano, old City Hall pala, oh, yung munisipyo namin, guys.
Old City Hall.
Oh, ito ang Santa Catalina Church ng Carcar, guys.
Dili lang ka dong. Simbahan.
At dito sa gilid, yung sa gilid ng simbahan ng Carcar, guys, yung
Nasa kuan ka dong. Eskwelahan.
paaralan ng aking apo, guys. Ng aming apo ni Wina, oh.
Ano duha ka adlaw na lang dong ha.
Bye-bye, ma.
Bye, guys.
Okay. Ito ang old plaza namin, guys, kasi ngayon inilipat na ang aming plaza doon. May bago kasi kaming City Hall, guys.
Eskwelahan.
Pakita ko sa inyo City Hall namin na mamaya na, guys. So ito ang eskwelahan ng paaralan ng aking apo, guys, oh. Oh, so ito ang old plaza ng Carcar, guys. Oh.
<clears throat> Ay, masilaw against the light. Oh, meron kami na itong Bantayog ni Rizal, guys. So, tapos na namin ihatid sa paaralan yung apo namin, guys. So, sabi ni Wina, dadaan daw kami sa Carcar Public Market, guys, kasi may bibilhin kami para mga sangkap ng aming ampaw, guys. Hindi ko na video, guys, yung sa kuan sa Carcar Public Market, guys. Kasi konti na lang yung battery ko, guys. 20 na. 20 na lang. Ito pala yung Santa Catalina Street, guys. Dami nitong mga bahay na mga sa panahon pa ng Katsila, guys. Old houses. <clears throat>
Kani mo ni siya yung tisa, no?
Ah, bahay na tisa.
Bahay tisa.
Kuan ni kanang heritage house na.
Balay.
Balay na tisa, bahay na tisa. Oh, ito siya, guys, oh.
Pero nindot kina sa sud.
So sa kuan, guys, ha. Aray, masilaw. Ano lang siguro, guys, doon na lang sa merkado, guys. Yung gymnasium namin, guys, oh. Ayun yung kuan, guys, Olympic size swimming pool. Saka ito, oh, ang ubal, guys. Ay, pasensya na kayo, guys, masilaw. Against the light.
Naubal na ko kuan.
Oh, di ko kakuan kay against the light man gud. Di kuan kayo. Oh, tingnan nyo, guys, oh. Tsaka sa katabi lang nitong gymnasium namin, guys, ang kuan, guys, yung Carcar City Public Market.
Usod ha?
Oo, eh.
Oh, sige, so papasok daw kami sa ay, ang silaw. Ito merkado namin guys, oh. 10 pesos no?
Okay.
Ay ka lang. <clears throat> <clears throat> At sa tabi naman ng merkado guys, so andito yung ano namin guys, Carcar City Hall. So mamaya na lang siguro guys, ha? Hindi ko na lang i-video yung pamimili namin ni Wina guys. So guys, papalabas na kami ni Wina sa pan guys, merkado ng Carcar guys, Carcar City Public Market. Bumili kami ng kunting mga gulay guys, at saka isda, kunting isda para sa aming, pasensya na guys, against the light, para sa aming pananghalian guys, isda at saka gulay. At bumili kami ng lemon at saka isang sakong asukal guys para sa ampaw. So pauwi na kami sa bahay guys. <clears throat> So ito na sinabi ko kanina guys, yung aming Carcar City Hall, bagong Carcar City Hall ay ano, sa gilid lang ng aming merkado. Dito siya guys, oh. Ang City Hall namin. Bagong City Hall namin guys. Kanina pinakita ko sa inyo, lapit lang sa paaralan ng aking anak. Yung old City Hall namin at Old Plaza, Old Carcar Plaza, Old Carcar City Hall. Ito ngayon guys, ito ang aming bagong plaza guys ng Carcar. Oh. Medyo malaki siya kaysa kumpara doon sa kuan guys, sa aming old plaza. Tsaka yung City Hall namin, oh, malaki rin kumpara nung old City Hall namin guys. So kita-kits na lang tayo doon sa bahay guys.
Andito na kami sa bahay guys, oh.
Hi guys.
<laughs> Ito yung pinamili namin guys. At saka may kuan dito guys. May isang sako ng asukal. Oh, ito siya guys, oh.
Hugasan mo karne ni.
Para sa ampaw guys. Dong, ikuan yung iloy dong. So kasi maalsa ni.
Lalo to nimo?
So hanggang dito lang guys. Bye-bye na. Bye-bye guys.
Bye guys.
God bless. Okay guys. Bago natin wakasan ang ating video guys, may lista ako dito ang kuan guys. Kanang shout out. Pero bago sa lahat ng shout out guys, magpasalamat muna tayo guys. Pasalamat tayo kay Idol Ramjo Vlog Official. Thank you Idol sa ilang mga suporta guys ba. Kasi itong mga taong ito guys, itong mga vlogger ito, grabe kung makasuporta sa aming channel ni Wena. So Idol Ramjo, thank you Idol Ramjo, Ramjo Vlog Official, Mrs. Ramjo, si Jiram. Thank you sa inyo Jiram. Jones TV, si Master Dan at saka si Master John. Mrs. Dan Mix Vlog, thank you. Kajip Mix Vlog, thank you sa suporta Kajip. Saldo Mix Vlog, Dong Milvin, salamat Dong Milvin. Kamaring and Master Vlog, Master Ramil, thank you Master Ramil. At saka kay Katik, Idol Katik, thank you kay Tamin at saka kay Jenny Ann. Mais Vlog, Maisa, thank you Maisa. Tungki Official, Dong Tungki, thank you Dong Tungki. Kay Madam Eileen at saka kay Gisa Canilio, thank you sa inyo. Magpasalamat din tayo in behalf sa mga natulungan nila sa kuan. Salamat din tayo mga natulungan ng vlogger sa Bohol. Salamat tayo kay Ma'am Gigi and Sir Lito Suido, Sir Eric Margaha and Ma'am Clarice. Thank you sa inyo ma'am. Si Sir Eric at si Ma'am Clarice ang nagbigay ng pampot kay Idol Ramjo, at si Ma'am Gigi at si Sir Lito ang naggasto lahat ng kasal nila ni Master Dan at saka ni Juan. Ma'am MJ Larsen, shout out sa iyo ma'am. Ma'am Jocelyn Harrison, malaki rin ang tulong ni Ma'am Jocelyn Harrison sa mga vlogger sa Bohol, especially ni Idol Ramjo. So, umpisa tayo sa kuan guys, sa ating shout out. So, may lista ako dito guys. Guys, doon ako nagkuha sa mga latest vlog namin guys. So, shout out to Ma'am Rinalda Maghari. Shout out sa iyo ma'am. Nobi Arevalo, shout out. Ronnie TV and my special son, shout out. Mario M, shout out. Edwin Edwin Ato, shout out, sir. Rosary Colas, CNF Hunter Vlog, shout out. Bibian Naharo Vilazzo, shout out. Peter Bawan. Ito si Peter Bawan, yung may-ari nitong Kakulitos Trail Vlog Official, guys. So, shout out sa iyo, sir. Marlon Chamson, shout out. Arman Talisik from Consolacion, Cebu. Biyahirong Vlog International ko. Sir Melvin Bayulita, shout out sa iyo, sir. Kaloy, si Sir Carlos Bautista. Thank you, sir, sa palaging suporta mo, sir. Sir Joseph Magdura. Shout out sa iyo, sir. Gerald TV, shout out. Edison De Leon, shout out. Ma'am Lynn Torigusa, shout out sa iyo, ma'am. Nagpa-shout out si Ma'am Lynn sa kanyang papa, si Sir Jess Torigusa. Shout out sa iyo, Sir Jess. Sir Lionel Adocol, shout out. Sino pa ba? Kaangkas Mix Vlog, shout out. Daniel Mahipos Vlog, shout out. Ito, meron pa dito. At ito guys, shout out sa aking kumpare at sa aking kumare, si paring Michael Lumungsod at si Maring Wendy sa Canada. Shout out na rin sa one guys, sa kanilang anak, akong umagad, si Eliza Marie Lumungsod in Cabo. Oo, si shout out sa usa nako ka umagad, si Ana Marie Incabo, og ni ang taga kuan guys, taga edit ko guys noon, si Dayanara Sara Incabo. At saka yung palagi namin kasama kung saan kami pupunta guys, si Maripi Alcantara at si Richardo Narciso. Salamat sa inyong dalawa. So hanggang dito na lang ito guys. Yung hindi pa na kuan, na hindi ko pa na kuan na i-shout out sa kuan guys. Mag-comment na kayo sa kuan ito, sa video na ito guys. Salamat sa inyong lahat guys sa panonood. Salamat sa suporta aming mga kuan, sa aming mga subscribers. Sa kahit pa paano guys, mga may meron din tayong kaunting solid siguro guys. Salamat sa inyo mga solid supporters namin guys. So hanggang dito lang ito. Bye-bye!